Good morning! Good morning, good morning mga kapalangga ko dyan. Ayan, andito tayo ngayon guys sa Las Piñas City. Ayan, gawaan to guys ng mga parol guys. Ayan, andito kami ngayon. O, siyempre, unang hirit, Chef JR. Ayan o. Ayan. Iyan na nga, dahil birthday ngayon ni Chef JR.
Dahil alam naman natin, 1960 pa ito nag-umpisa.
Ayan, ang gusto ni Chef magpakain dito guys.
Tuloy-tuloy yung tradisyon. Eh, pag sinabi natin Christmas, it's all about the things na binabalik-balikan natin mga memorya.
Dito sa mga gumagawa ng mga parol. Ayan o. Nakita nyo ba guys?
Ito, tuloy-tuloy sila.
Ayan. I-interview niya yung may-ari ng parol guys.
Busy-busy sa paggawa ng kanilang mga signature na parol.
Ayan. O, diba?
Ito, kakausap natin, sir.
Siyempre, nagluto si Chef.
Soy sauce, konting sugar, and yung ating tomato sauce.
Ayan o.
So, what's unique about our recipe is that, syempre gusto pa rin natin ma-retain yung kulay.
Kasi nga, papakain si Chef dyan sa mga gumagawa ng parol. Ayan o.
Pero papalitan lang naman natin.
Sarap niyan guys. Mamaya kakain din tayo niyan.
Kapag parating na yung Pasko, eh, mas nagmamahal na yung mga bagay-bagay.
Ayan o.
So, sasama lang natin yung ating kalabasa and of course yung red component ng ating menudo, yung ating hotdog, and yung green component.
Galing din magluto si Chef. Si birthday boy Chef JR ROYOL. Oh, ha?
Tanggalin na natin, ready ready para dun sa ating mga magigiting na tagagawa ng parol.
Nakita nyo? Eto na ang finished product ni Chef. Iyan. Ayun na, pinamimigay na. Iyan o.
Oh, ano,
Iyan. Diba?
hindi, forma lang eh. Tanggalin mo to.
Sarap yan guys. Minudo. Ayan o, ang daming sahog niyan guys. Iyan o.
Manalo, kumuha na ng baso.
Siyempre, ang di alam ni Chef, meron siyang cake. Ayan o.
Sa video, ha, brother, ha?
Masusurpresa si Chef.
Oo. Oh, sipon na konti. Ayan, oh.
Ayan o, dala-dala ng aming poging art chef.
Basta, tama ba?
Ayan.
O, lasang kulang pa.
Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na.
O, ang hirap ng kamay ko.
Ayan na, ayan na, ayan na, Chef.
Ayan, oh.
Ayan na ang cake mo, Chef.
Pasado, pasado. Alright.
Ayan o.
Okay. Oh, dapat eh, oh.
Ito na, Chef. Ayan na. Look at me.
Wow, may treat. Oh! Oy! Wow, may pa-surprise. Alright! Eto pala yun!
Happy birthday to you.
Eto pala yun eh! In fairness, hindi ko alam to ha.
Happy birthday to you.
Ayun! Alright!
Happy birthday to you.
Akala ko nakaligtas na ako.
Happy birthday, happy birthday.
Alright! Wow ha! In fairness ha!
Happy birthday, Chef JR.
Bigat ha! Sa 6 4, ayan, saktong-sakto may niluto pa tayo para dun sa lahat. Birthday wish! Syempre more success sa unang hirit. Yan!
Yan.
Thank you so much, everybody!
Happy birthday, Chef! Iyan o, tuwan-tuwa si Chef, naka-smile. Yan ang cake ni Chef. Oh, ha? Nakita niyo ba yan? Ganda!
Mas marami pa natin invitation, syempre. Mga pag sinabi natin unang invitations, sabay-sabay natin tumutok sa inyong pambansang morning show kung saan lagi naka Unang Hirit! Alright! In fairness,